Baka naha-heart attack na yung mga dilawan at pinklawan na nagsasabi na traidor daw si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Ito ang reaksyon ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa S M N I kaugnay sa naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa patungkol sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Magugunita na itinuturo ang dating Pangulo ng kanyang mga kritiko na umano'y nangako sa China na tatanggalin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Bilang dating tagapagsalita ni dating Pangulong Duterte, sinabi ni Roque na hindi simple ang posisyon nito sa China.
Naintindihan ko na hindi simple talaga yung posisyon ni Presidente Duterte pagdating sa China. Ever since, bilang isang dating mayor, congressman at presidente, siyempre non-negotiable ang teritoryo ng Pilipinas dahil hindi naman nasa presidente kung ano yung teritoryo yan. Yan ay nakasaad sa saligang batas. Wala tayong magagawa. Nakaukit yan sa ating saligang batas.
Kaugnay nito, kinuwestiyon naman ni Roque kung anong mali sa pagkakaibigan ng Pilipinas sa China sa kabila ng pagkakaroon ng issue ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea.
Ano naman ang mali sa pagkakaibigan dun sa merong kang kahidwaan din pagdating sa um, teritoryo? Eh sino ba ho ang mas mabuting magreresolba ng hidwaan? Kung kayo'y magkaibigan o kung kayo ay magkalaban? Yan ang sinasabi ko po eh. Ngayong pinayagan natin ang mga Amerikano na gamitin yung ating mga base militar sa norte, obviously para gamitin sa China. Pagdating sa hidwaan sa pinag-aagawang teritoryo, aasahan mo bang maging asta kaibigan ng China o asta kaaway? Di ba siyempre, asta kaaway niya siya. Kaya niya wina-water cannon tayo ngayon. Pero kung tayo ay magkaibigan, oh, di ba pag mag- magkaibigan, po pwede naman pag-usapan ng lahat? Hindi mariresolba ang sigalot, siguro sa ating uh, talambuhay, pero at the same time, pwede namang makipagtrato na kaibigan.
Paglilinaw naman ni Roque sa naipanalong kaso ng Pilipinas sa International Tribunal for the Law of the Sea laban sa China.
Ine-emphasize ko po ha, ang naresolba doon sa tribunal decision kung saan tayo po'y nagwagi laban sa China ay issue lamang po ng karagatan. Ang pinag-aawayan po, issue ng mga isla at ibang batas po ang umiiral sa usaping isla doon sa usapin ng karagatan. So wala pa pong kahit sinong tribunal ang nagsasabi na may titulo tayo sa Pag-asa. Kinakailangan po, idulog pa yan sa hukuman pero wala namang gustong magdulog. So ngayon po, stalemate. At kapag merong stalemate, mas mabuti bang tratuhin mong kaibigan mo o kaaway yung nag-aangkin din na bansa?
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Cognita, S M N I News.